Naku po, tingnan nyo mga ka-ano, ka-chef. Nagluto yung isa namin kasama, ito oh. Nalibang sa ano, sa ML. Diyos ko po, pampakinabangan pa ba yan? Ano ba yan? Ano yan? Karne. <laughs> Sunog na sunog, kung maaamoy nyo lang. Ay, nako. So good luck. Karne ito, pero ano.
Tana niya.
Gaaso gid tana niya.
Oh, grabe gid tana kalayo.
Report, report din, Jim.
Ano na, baboy ka lang?
Mga kaibigan.
Ti, ano gid eh, nasunog gid?
Ay,
Ay, abaw, tana. <laughs> Eh, Jen, explain mo daw.
Aba?
Oh, wala pa ni kali ay.
Jen, explain, Jen, ano nangyari?
Explain ano daw ang mangyayari dyan. Ti nabatok?
Kuya ba nabatok gid tana?
Wala, wala na gid ang kalamukay. Pakita, Jen, pakita. Wala na.
Daw ano, daw.
Daw ipot ba?
Daw igit.
Tungto ako lang.